Hello everyone, maayong udto. Naa na sad ko sa gawas karon kauban akong mga amo. Magtuwa sila namalit og mga tsinelas. Ako nabilin sa sakyanan kay di ko gusto magsiglakaw-lakaw bay. Init kaayo oh. Tanawa oh. Grabe kainit. thirty-four degrees Celsius ang kainit. So kay sunog naman atong naong. Mm, mm. Di na nato i-explore og maayo sa init, no. <laughs> Puyo na lang ta diri sa sakyanan. So akong amo nga babae tuwa sa shop namili og ano sinina para sa akoa. So ton karong Eid. Mm, mao na siya ang shop. True no. Naa ra gyud siya sa akong atubang god. <laughs> Pero kapoy man magsig video sa gawas, init kaayo. Init kaayo sa gawas ba? Atong naong sunog na kaayo. Wala pa tay skincare ani. Kay minus kay panagat. Tanawa niya to ang naong, atong agtang. Puno na nag mga bugas-bugas. <laughs> Diri lang sa sakyanan kay na may aircon. So pabugnaw na lang ta diri, bahala sila didto. Og gwapa ko. <laughs> Ingana din yung feeling no nga mag-video-video nga ikaw ra isa. Sa kung na pang istorya. <laughs> Empty ang sakyanan, ako lang diri ah. Mm. Salamat sa atoang camera kay medyo hayag atong naong, pero in person hayag gid siya. <laughs> Okay, sige sige na. Bye bye everyone. See you in the next video. Pa-like and subscribe my video, guys. Thank you. Mwah.